Pinagbawal na ng Korte Suprema ang second placer rule kapag ang first placer ay disqualified. Posible pa bang manalo si Koko Pimentel at Benny Abante bilang kongresista sa kanilang mga distrito? Mainit-init ngayong balita ang pag-abandon ng Supreme Court sa second placer rule kapag na-disqualify ang first placer sa eleksyon. Basahin natin ang basihan. Sa Section forty-four kasi ng Local Government Code, kapag may permanent vacancy sa opisina ng Governor, Vice Governor, Mayor at Vice Mayor, uh, ito yung naging basehan ng Korte Suprema para sabihin dapat walang second placer rule. Makikita natin ulit ang basehan na to sa mismong Supreme Court decision na nilabas ngayong twenty twenty-five lang. Sa Supreme Court decision na ito, uh, ngayong twenty twenty-five, ngayong taon lang ito, um, ginamit o sinabi na walang basehan sa batas ang second placer rule kaya dapat i-revisit. Pero may nabanggit din sa desisyon na to na may exception sa mga congressional at senatorial candidates dahil may mga ibang rules that would govern that. So again, iba sa Congress at Senate, no? Saan ba applicable yung hindi pwede yung second placer rule? Kasi sa Section forty-four, ito, Section forty-four ng Local Government Code, again, for office of Governor, Vice Governor, Mayor at Vice Mayor lang, pinagbabawal ang second placer rule kapag disqualified yung uh, uh, first placer. Kahit na uh, void ab initio or void from the beginning ang candidacy nito. Again, no, ito, sec- ito Section forty-four ng Local Government Code ang ginamit na basihan para i-abandon na ang second placer rule. Okay, at ang Section forty-four, ginagamit lang siya for Office of Governor, Vice Governor, Mayor at Vice Mayor. Wala po sa listahan ng kongresista at senador diyan kasi may ibang rules, may ibang may jurisdiction sa kanila. So ngayon, dahil sa gantong ruling, meron pa ring tsansa na ang second placer sa Manila sa sixth District si Benny Abante at ang second placer sa Marikina sa first District si Koko Pimentel ay manalo bilang Uh, bilang kongresista ng, ng kanilang uh, mga respective na distrito. Anong sa tingin nyo? Feel free to ask Attorney Obed.